Uy, Romrom, nandito lang pala kayo eh. Magtanghalian na. Di ba kayo nagutom? Puro na lang kayo cellphone.
Nandito ka lang pala, Elvino. Kanina pa kita hinahanap ah. Anong oras na, hindi ka pa umuwi? Wala ka bang balak kumain?
Tay, kala ko po ba nung Pasko, bibili niyo po ako ng cellphone. Ngayon po January, wala pa rin po akong cellphone eh. Mga kaibigan ko po, may cellphone na. Ako na lang po ang wala.
Ganun ba? Dapat kahapon ko pa ito binigay sa'yo eh. Tamang-tama. O eto anak ko, cellphone. Pagpasensya mo na at segunda mano lang ang nakayanan ni tatay ah. Yun lang kasi ang pinagkasya ko sa sahod ko eh.
Totoo ba yan, Tay?
O anak,
Maraming salamat po, Tay.
masaya ka ba?
Thank you po. Opo. Tay, maraming salamat po talaga sa cellphone pong to. Lalabas po muna ako. Papakita ko po muna sa mga kaibigan ko po itong cellphone.
O sige anak, mag-iingat ka ah. Sige na.
Maraming salamat po talaga, Tay.
Walang ano man, basta ikaw.
Tap mo kasi, Romrom.
Sige, tol.
Ayaw mo kasi itap eh. Ayun tuloy, natalo tayo. Kung na dito si Elvin, di sana tatlo tayo naglalaro.
Kaya nga, tol, nasaan na kaya yun?
Uy, Romrom at si Reg, nandyan lang pala kayo. Nga pala, ipapakita ko. Ito nga pala oh, bagong cellphone. Bigay sa akin ng tatay ko. Makakasali na ako sa inyo paglalaro ng ML.
Ah, yun ba? Tara, game na.
Tara. Mid, mid, Elvin, mid. Sige.
Romrom! Romrom! Uy, Romrom, Bugrom, dito lang pala kayo ah. Puro na lang kayo cellphone. Di ba kayo nagugutom? Uy, ikaw rin, Vince. Uwi ka na rin. Baka hinanap ka na ng papa mo.
Sige po, tatapusin ko lang po itong cellphone.
Tara na, uwi na tayo. Kayong dalawa ah. Iwasan niyo pala yung cellphone niyo ah. Nakakita kayo sa pagsiselfone. Basta ito sasabihin ko sa'yo, hanggang alas 6 lang kayo ng gabi magsiselfone ha. Yung mga sinasabi ko sa inyong dalawa, ah, iwasan niyo na mag-cellphone.
Pare, wait lang. Nasundo mo na pala yung mga anak mo. Nakita mo ba yung anak ko? Kanina pa eh, 2:00 na, hindi pa umuwi. Eh, hindi pa kasi nagtatanghalian eh. Nailipasan na naman ng gutom yung batang yun.
Ah, si Elvin po ba? Nandun po sa tambayan namin.
Ganun ba? Sige, punta ko muna. Salamat, Bugron ha.
Ba naman itong mga kakampi ko? Di marurunong.
Nandito ka lang pala, Elvino. Kanina pa kita hinahanap ah. Anong oras na, hindi ka pa umuwi? Wala ka bang balak kumain? Tara na.
Mamaya na po, Tay.
Anong mamaya? Hindi pwede, tara na. Malilipasan ka na naman ng gutom.
Sige po.
Ang pagsiselfone, dapat may oras yan, anak ha.
Oh, anak, bakit nandito ka pa? Abay, kanina pa ang oras ng klase mo ah.
Eh ako po pumasok, Tay.
Ano ka ba naman, anak? Uunahin mo ba yung pagsiselfon mo kaysa dun sa pag-aaral mo?
Ayoko po talaga, Tay.
Batang to. Ay, nako. Pahangin nga muna sa labas. Oh, pare.
Pare,
Diyan ka pala. Pwede bang makitambay muna dito?
hindi walang problema, pare.
Masakit ang ulo ko sa anak ko eh.
O pare, sumasakit yung ulo mo sa mga anak mo. Ano bang problema? Baka matulungan kita.
Eh, yung anak ko kasi pare ah. Hindi pumasok ng eskwela. Mukhang cellphone lagi ang inuuna. Mukhang papabayaan pa nga yata yung pag-aaral eh. Mali yata yung desisyon ko na niregaluhan ko siya ng cellphone.
Sabi ko na nga ba, pare, yung pagsundo mo kahapon, alam ko na may problema. Kasi ganyan din yung anak ko dati.
Ganun na nangyari. Pare, sabihin mo naman sa akin oh, para maagapan ko. Kasi alam mo naman ng mga bata, kapag nalulong sa cellphone, hindi talaga tumitigil.
Alam mo pare, yung mga anak ko, nagkakasakit dahil sa sobrang pagbabad ng cellphone. Sabi sa akin ng doktor, pagbawalan ko daw sila mag-cellphone. Akala ko nga pare, mawala na yung anak ko. Buti na lang, naagapan ko. Kaya yung anak mo, pagbawalan mo na yung mag-cellphone yan.
Ah, ganun ba pare? Maraming maraming salamat sa payo mo ah. Buti nalaman ko kaagad yan. Maagapan ko.
Tay, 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 hinanap ka na po ni nanay.
O paano yan pare? Hinanap na ako ng aking asawa. Paano yan?
O sige pare.
Yung mga sinasabi ko sa'yo ha.
Salamat pare ah.
Sige.
O anak, kamusta ka na? Okay na ba ang pakiramdam mo? Napainom na kita ng gamot kanina, di ba?
Opo, Tay. Masakit po pa rin po ang ulo ko at nahirapan po akong huminga.
O sige anak ah. Magpahinga kang mabuti. Pasensya ka na ah. Si tatay ang dahilan kung bakit ka nagkaganyan. Binigyan kasi kita ng cellphone eh. Eh, alam ko naman ng mga bata, kapag ka nagustuhan nilang isang bagay, nagbababad talaga sila doon. Pero simula ngayon anak ah, pasensya ka na pero hindi na muna kita pagagamitin ng cellphone. Magpahinga ka, magpagaling ka. Para sa'yo din naman to anak eh. Ang tandaan mo ah, lahat ng bagay na sobra, nakakasama. Ang sobra-sobrang paggamit ng cellphone, nakakasama yun. Kasi na-expose ka sa radiation. Kaya sabi sa akin ng doktor, paiwasin na daw kita sa paggamit ng cellphone. Okay lang anak.
Opo.
Sige, magpahinga ka na ah.
Po.
Opo, Tay. Hindi na po ako masyadong magse-cellphone at buburahin ko na po ang mga games. Simula po ngayon, Tay, gagamitin ko na lang po ang cellphone sa pag-aaral.
Yan ang gusto ko sa'yo, anak eh. Tama yan. Tsaka ayoko nagkakasakit ka eh. Mahal na mahal ka ni tatay.